Magandang umaga, mga idol. At ito nga, nakahuli tayo ng kasmay o mas kilalang abalon. Ayan. Yan ang aming huli ngayon, hindi isda. Kakaunti ang isda. Yan ang aming huli. Ang tawag dyan sa amin dito sa Quezon ay kasmay. Pero mas kilala sila sa ibang lugar na ang tawag ay abalon. Ayan ang itsura niya. Oh. Ang kapal ng laman. Pero yung kanilang shell ay maliit lang. Oh. Ano guys tawag niya sa inyo? Paki-comment nga kung anong tawag niyan. Oh. Ang kapal ng laman. Ang pagmamasdan mo parang linta yung kanilang laman. Kaya na nga amin itong pakukuluan. Lalagain para makalag yung tangkuhong o yung shell. Kasi mahal ang kilo niyan dito. Ayan. Ayan ang tangkuhong niya guys. Kita niyo naman yung kanyang laman halos hindi kasya sa kanyang katawan. At ayan, konting tiis na lang. Ayan nga si Tamugi. Siya nagagatong. Ayan nga, nilagyan pa ng baby lobster. At yan nga pala ang aming kaunting huling isda. Mayroon ang namamakyaw. Ayan, pinagyayabang pa niya yung lobster. Ayan, may nagbayad na. Ayan, ang ating mga tropa. Team Sinigang. Kami naman dito ay naglalaga ng kasmay. Ayan at pinakita pa yung kanyang krusan daw. Ang tagal lang naman kasing kumulo nito. Itong aming nilalaga na kasmay na ito. Ano guys tawag niyan sa inyo? Paki-comment naman. Kita nyo naman, buhay na buhay, gumagapang pa. Yan ay mahal ang kilo. Lalo na nung nakaraan. Ngayon ay medyo nagbaba na nga. Kaya ayan. Ayan nga tayo, nahalo-halo na. Medyo naluluto-luto na. Pag yan nga guys ay naluto na ay kakalagay na nga yung shell niya bago ipatimbang. Ayan. Ginagatungan. Dito. Mayroong bisor dito. Bisor na malaki ang tiyan. Ayos tabugi. Ala. Ayan. At ang ito na nga ang aking asawa. Naghihintay kung may matitira pang makakaparte. Sabi ko wala namang huli. Yan lang ang huli. Kaya maglulugaw na lang muna kami. Ayan nga, tinaktak na.
Ng sabaw. At luto na yan. Kaya alisin yung sabaw kasi sobrang init. Ilalagay yan dito sa malamig na tubig. Para pagkakalagay hindi mainit sa kamay. Ayan nga guys, nakalag na ang shell niya. Ganyan yan pag kinalag. Aalisin yung kanyang mga bituka. Lilinisin. Para na sa ganun, pag ibinenta ay malinis na siya. Yan ang kanyang shell. May mga butas sa gilid. Yung sa iba na hindi alam kung ano yan, baka nakakakita kayo sa inyong lugar. Mahal ang kilo niyan. Ayan siya. Kailangan linis na linis lang. At talagang sinasaid pa. Hala, kutkutin mo. Aba, ano nang ginagawa mo? Oo. Ano yan? Badyang. At ayan na nga, ang mga ate. Ayan na, tapos na. Nakakalaga na lahat ng shell. Ready na po ito sa pagbenta. Thank you.